Ito na ang subukan ng mga kagamitan na agimat. Dito makikita kung tunay ba o kaakibat. Sinasabing magaling daw sa lahat, pero kapag sinubukan naman ito ay wasak. Bihira lang ang nakakapasa sa pagsusulit, wag basta maniniwala lang sa nakaukit. Si Kumander Bantugan nagsusubok sa iyong tangan, wag na wag mo susubukan ay kasi subok na yan.
So yun na nga, magandang araw mga kapanalig. Ayun na, meron lang tayong gagawing video reaction base dito sa nilabas na video ng Pinoy Pawn Star, no, na pagmamayari ni Boss Toyo. Kasi ang daming nagchat sa akin, ang daming nag-mention ng name ko doon sa comment box na gawan ko daw ng video reaction. So ano daw ang masasabi ko doon? So base dito sa video ng Pinoy Pawn Star na ibinebenta yung gamit kasi, no, doon, no. So dinala ito ng apat na katao yung chaleco, no, na sinasabi nila na ito daw ay pagmamayari ng isang kilalang mag-aanting o antingero nung araw na si Nardong Putik. So, ibinebenta nila yung chaleco sa halagang 1 million. So naging reaction ni Boss Toyo, syempre, hindi niya alam yung mga ganung bagay. So, syempre, kailangan niya ng patunay, no? Patunay. So, kahit naman ako, sa akin, pag sinabi mong gamit ito ni Nardong Putik, ang unang hihingiin ko sa'yo, patunay, no? Kung ibinebenta nila ng 1 million yun, walang problema sa akin yung presyo nila. Basta't patunayan nila na ito ay gamit ni Nardong Putik, no? Kasi hindi mo naman hahabulin dun yung bisa eh. Hindi mo na kailangan habulin yung bisa na sinasabi kasi noon na hindi tinatabla ng bala si Nardong Putik. So hindi mo hahabulin yung bisa noon nung chaleco na yon na hindi ka tatablan, hindi yung kailangan eh. So ang kailangan dito is mapatunayan na kay Nardong Putik yon kasi kapag napasayo yon is yung history nung gamit. Yung history, yun na lang yung hinahabol mo dun eh, hindi yung bisa. So kahit sabihin natin wala na siyang bisa kasi matagal nang wala si Nardong Putik, pero yung history ng chaleco na yun na ginamit talaga ni Nardong Putik. So dapat mapatunayan. Mahirap kasing bilhin ni Boss Toyo yun ng ganun kalaking halaga. So ang offer nga ni Boss Toyo is 200 to 300,000 hanggang 500,000 doon sa chaleco kung mapapatunayan na ito ay legit na pagmamayari at ginamit ni Nardong Putik. Mahirap po mga kapanalig, tulad ng sinasabi nila na ito ika ay ginamit niya base sa kwento nung pinagkunan nila.
No? Nung pinagkunan nila, mahirap yun. Mahirap sabihin na, gamit niya to, galing to sa kanya. O ano ngayon ang katunayan? Ano ang patunay na ito ay talagay gamit ni Nardong Putik, di ba? So, hindi ganun kadaling patunayan yun. So, dapat pag magdadala kayo ng mga ganyang gamit, lalo't ganyan kamahal, eh dapat meron kayong katunayan na, or kahit picture man lang na talagang ito yung sinuot niya. So, okay naman, no, yung nakita kong chaleco, okay siya, magandang klase, pero yun nga lang, paano natin patutunayan na ito ay kay Nardong Putik talaga, di ba? Kahit, yun parang ako din. Parang ako kasi tulad ko, nanlilimos ako, no? Base sa term namin, nanlilimos. Sa iba kasi bumibili. So parang ganun. Nanlilimos ako ng mga gamit na magagaling. Kaya nga ginawa ko tong mga subukan ng agimat. At kung sino makakapasa, nag-aano ako ng 50,000 to 100,000 kapag magaling yung gamit, babayaran ko or lilimusan ko. So, kailangan bago ko, kasi marami nagsabi, magaling to, magaling to, galing to sa ganon. O sige, babayaran ko. Pero subukan muna natin. 'Di ba? Subukan muna natin kasi mahirap yung sabi-sabi. No, pagdating ng panahon kasi, halimbawa, magaling ika ito sa bala. Magaling sa bala. Ito'y ginamit ni ganitong tao at talaga namang hindi tinatablan ika ng bala. Ngayon, Nico, bayaran mo. Pinababayaran sa'yo. Paano mo patutunayan na yun ay talagang gamit na galing doon at mabisa yun? Na talagang hindi tinatablan kapag suot mo yun. Paano patutunayan? So ang gagawin namin, susubukan namin ngayon mismo yung medalyon para mapatunayan na talagang may bisa, na talagang ito ay magaling na gamit. So bago namin ito limusan, bago namin ito bayaran, depende sa presyo na napagkasunduan. So ganun lang din yung ginagawa ko mga kapanalig. Dapat patunayan muna natin. So balik tayo dito sa chaleco ni Nardong Putik daw, no? So yun lang ang payo ko sa kanila, eh, kumuha sila ng kahit anong bagay o litrato, kung ano man, na ito ay pagmamayari ni Nardong Putik. Kahit ako sa sarili ko, bilang ako'y fan ng mga agimat, anting-anting, kolektor ng mga medalyon, so bibilhin ko ito. Bibilhin ko ito. Base sa kanilang sinasabing presyo. Kahit yung 1 million na yun, basta't mapatunayan na ito ay galing mismo kay Nardong Putik at ito'y ginamit niya mismo.
Wala nang pag-uusapan sa presyo na yon. Bibilhin ko yan kung mapapatunayan lang. Kasi napakahirap mga kapanalig na sinabi ni ganito na ito ay gamit ni Nardong Putik, pero wala naman silang ebidensya. So kailangan kasi natin mga kapanalig, ebidensya lagi na para magpapatunay sa isang gamit. So 'di ba? Mahirap kasi sabi-sabi lang mga kapanalig. Mahirap 'yon. Alangan naman kahit sino naman sa inyo eh. Kahit maliit na bagay eh. Ito ay kay galing doon, ito ay galing doon. Maniniwala ka ba agad-agad? 'Di ba? Hindi ka naman maniniwala agad-agad. Kasi nga, walang patunay. Walang patunay na may pakita. Pero kung meron, madali. O, di ba? O, paano ngayon nila patutunayan? Picture lang kung tutusin. Sa bagay, nung araw kasi, hindi pa uso yung gadget. Hindi pa uso yung gadget. Pero may mga picture naman si Nardong Putik talaga na lumalabas sa internet, sa Google. So, siguro, kahit isang picture lang mapatunayan nila na suot niya mismo yon. Suot niya mismo yung gamit na yon yung pinakita doon sa Pinoy Pawn Star. So, dapat meron silang ganun bago sila pumunta doon. Kasi kahit si Boss Toyo hindi maniniwala dyan basta-basta na ito ay gamit ni Nardong Putik. Mahirap paniwalaan yun. Tapos ang mahal ng kanilang ano, 'di ba? Hindi naman biro yung presyo sa para sa isang chaleco. 'Di ba? Para sa isang chaleco o tela na bibilhin mo ng 1 million. Pero sa bagay, ang babayaran mo kasi dito hindi yung tela eh, yung history. 'Di ba? Yung history ng gumamit, yung taong gumamit niyan, no? So yun nga lang, bumagsak sila doon sa patunay. So yun lang yung naging problema nila, no? So doon sa sinasabi nila na sinabi ni Boss Toyo, inopera niya ng kung hindi nyo kayang patunayan, 20,000. So para sa akin, fair yun, no? Fair na deal yun. Kasi hindi nyo naman mapatunayan eh. Paano natin ano eh, sa akin, alangan naman bilhin ko ng 1 milyon yan. Tapos eh hindi naman ako sure kung, kasi maraming pwede mag-claim na kahit ako, kung gagawa ako, gawa akong chaleco, or makakuha ko ng chaleco na luma, yung mga sinaunang anting, maraming lumalabas niyan eh. Sabihin ko lang, ito'y gamit ni Eddie Set, ito'y gamit ni Tonyong Bayawak noon, ito'y gamit ni Nardong Putik, ni David Balondo, ito'y gamit na gano'n, yung magagaling na mag-aanting nung araw na ginanapan ng aking idol na si Ramon Revilla Sr., no? So, madaling ano eh, madaling sabihin na ito ay gamit ni gano'n. Pero anong patunay natin? 'Di ba? Anong patunay natin? 'Yun, kung sakali talaga na kayang patunayan, eh kahit ako handa akong limusan ito o bayaran, bilhin itong gamit na sinasabi nila na galing sa isang Magaling na antingero noong araw. So yun mga kapanalig, so yun yung reaction ko, no, na tama lang yung ginawa ni Boss Toyo na hindi ito bilhin sa ganong presyo. Pero kung nagka-deal sila sa 20,000, pwede na yun. Kasi hindi naman nila mapatunayan talaga na ito ay kay Nardong Putik, sinabi lang din nung tao na pinagkunan nila. Diba? Bago tayo pumunta mga kapanalig sa isang ganyan, gaya ng Pinoy Pawn Star, syempre si Boss Toyo humahanap yan ng ano eh, ng katunayan. Parang ako din, bago nyo ibenta sa akin yan, bago ko ano, na sinasabi nyo magaling yan, subukan muna natin. At pag yan eh, nasubukan ko at pumasa, edi saka ko lilimusan, babayaran. Ganun lang po mga kapanalig. So, yun ang reaction ko sa video na itinag nyo sa akin, mini-mention nyo ko. So, mahirap talagang patunayan yun. So, mga kapanalig, maraming salamat sa mga <laughs> nag-mention sa akin nung video na yon. At pinanood ko din talaga. At yun. So, hindi sila nagka-deal. So, maraming maraming salamat. Kung meron pa kayong gustong pa-review sa akin ng mga video, comment nyo lang. At para susubukan natin gawa ng video reaction.